Sa siling sultan po natin, 100 pesos per kilo.
Kamukha na sa atin to eh.
Sa talong po, 80 hanggang 90 pesos per kilo.
Ay.
Sa ampalaya, 80 to 90 pesos per kilo. Sa ating pipinong bakla, 45 hanggang 50 pesos per kilo. Yung ating kalabasang Sophia naman po, 40 to 45 pesos per kilo. Sa kamatis po, 45 po, yung mga good, yung quality quality, 75 pesos per kilo. At yung turo po na rin, bihira dito, 100 pesos per kilo. Yung ating beans naman po na local, 200 pesos per kilo. Sa sitaw naman po, 1,700 per big piece. Medyo bumaba yung sitaw. Yung papaya po, ito medyo umangat eh. Nasa 15 hanggang 20 po per kilo. Dati 10 lang, 8. Sa siling panigang naman po, 200 hanggang 250 per kilo.
Ay, alok mo yung ano.
Sa ating laso ng sibuyas, 120 per kilo. At sa ating patolang palikpik po, 40 pesos hanggang 50 pesos per kilo. Yung ating mga kalamansi naman po, 1,002 hanggang 1,003 per red bag o isang buriki. Yung pipinong puti naman po natin, 35 hanggang 50 pesos per kilo. Sa ating sigarilyas, 1,500 hanggang 1,800 per bundle. At yung upo po natin, 20 pesos hanggang 30 pesos per kilo. Yung kamoteng puti naman po natin, 38 per kilo. Kamoteng ube, 55 per kilo. Yung dilaw, 35 per kilo. Yung Taiwan Sea po, 45 pesos per kilo.
Sa atin naman puso ng saging, 30 pesos per kilo. At sa ating sampalok po, 15 pesos per kilo. Yung ampalayang bonito po natin, 20 hanggang 25 pesos per kilo. At sa ating labong, 40 pesos per kilo. Yung ating mais na dilaw po, 50 pesos per kilo, medyo bumaba siya. At yung mais na puti natin, 35 pesos per kilo. Medyo medium size lang po ito, hindi katulad ng dilaw, malaki. Yung Suprema po natin, yung big, 17 pesos per kilo. Yung medium, 16 pesos per kilo. At yung gabing galyang puti, 25 per kilo. Yung pula, 30 per kilo. Sinibuyas, 80 per kilo. Sa ating patatas po, 900 pesos per bundle. Yung maliliit pong patatas, tawag doon marble, 600 pesos per bundle. Yung ating carrots po, 750 per bundle. Sa ating pechay bagyo, 380 per bundle. Yung ating repolyo naman, yung ano po, yung white, 230 per bundle, 280 per bundle. Sa sayote po, 800 pesos per bundle. Wala po tayong labanos eh. Yung ating pipinong Jackson po, 1,000 pesos per bundle.
Sa carrot. Magkano carrot? Ha?
At yung broccoli naman po, 140 per kilo. Ganun din naman po yung cauliflower, 140 per kilo.
700 na lang.
Green bell po, 250 per kilo.
At siyempre yung ating red bell naman nasa 120 per kilo. Yung lemon po natin 180 per kilo, imported po yun ha. Young corn 25 hanggang 30 pesos per pack. Sa celery naman po 120 per kilo. Sa ating lettuce na bilog po 400 pesos per kilo. Sa green ice po 350 pesos per kilo. Sa sibuyas na puti naman po na China, yung malaki po 580 per red bag, yung medium 630 per red bag, Holland 1,000 per red bag. Sibuyas na pula na medium naman po 850 per red bag. At siyempre yung sibuyas po natin local na storage 1,800 per red bag. At yung ating bawang na super white 550 pesos per bag. Sa bawang na kanso naman po 450 per bag. Sa atin naman po munggong labo 2,550 pesos per sack. Ayan po mga kagulay ang ating pinaka-latest asking price update recap ngayong araw po ng Martes, December 9. Tandaan niyo po puro asking price lang po tinatanong natin. See you po again tomorrow for my next recap. Bye-bye. God bless us all po.